Epektibo na ang 64 na sentimong dagdag singil sa kada kilometro ng Subic-Clark-Tarlac Expressway. Bahagi po ito ng hiling na periodic adjustment ng NLEX Corporation noong 2020 at 2022. Kaya naman para hindi mabigatan ng mga motorista, hahatiin ito sa tatlong tranche sa loob ng 3 taon. Sa unang taon, tataas na sa 469 pesos ang toll simula Tipo hanggang Tarlac, mula sa dating 409 pesos lamang para sa Class 1. 938 pesos naman ang para sa Class 2 at 1,407 pesos sa Class 3. Karagdagang 25 pesos naman ang madadagdag sa Class 1 vehicle na dadaan mula Tarlac City hanggang Mabalacat. 50 pesos sa Class 2 habang 75 pesos dagdag singil sa Class 3 vehicle. Ayon sa NLEX Corporation, pinag-uusapan na ang diskwento o ilibre na sa toll ang mga sasakyang may dalang produktong pang-agrikultura.
There is an ongoing study, no, by the Department of Finance, together with all the toll concessionaires. Nagpatawag naman po sila, nagbubuo tayo ng task force, no, kasama naman lahat ng toll concessionaires. And this is led by the Department of Finance. So the toll concessionaires have signified naman their willingness to study this more fully. So there are ongoing discussions studying kung paano i-implement yan ng mabuti.